So yun nga mga tropa, nandito nga pala tayo sa may napakalaking gusali na yan na paayusan ng mga sasakyan na malulupit, tulad na lamang ng mga pick-up truck. <laughs> Eh nandito tayo para ngayon eh sugurin niyang napakalaking bundok na yan boy. Ay, hindi pala masyadong malaki, pero ayan ay nakakaligaw. <laughs> Gagamit tayo ng napakabangis na pick-up truck mga tropa. At hindi lang yun, parang ninja siya kasi kulay green siya boy. <laughs> So nandoon nga pala nakapark yung ating sasakyan sa may pinakagilid ng ating gusali na yan, no? Ay, hindi pala yan sa akin boy. Pero tara, puntahan na natin. Bago nga pala tayo magpatuloy mga tropa, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe na rin pala kayo kung hindi nyo pa nagagawang mag-subscribe, no? Madali lang naman gawin yung boy. Like and subscribe. Maraming salamat. Ito yung kotse ko boy, oh. Wow! <laughs> Pickup truck pero parang ninja. <laughs> Kasi tignan nyo naman yung kulay mga tropa. Yellow, green. Gantong kulay yung masyado ko nakikita madalas sa mga ninja big bike eh. Pero ito nga pala ay isang pickup truck. Isuzu nga yung tatak mga tropa. Tignan nyo to guys. Uy, pwede nyo pang palitan yan guys ng mga disenyo. So ayan nga pala, pwede mo pang lagyan yan ng pangto kapag may gusto kang hatakin na kaibigan mo na na-stack up dyan sa may sikretong bundok. Kasi panigurado eh maliligaw kayo dyan. So tara tara, kailangan muna pala natin to dalhin dito sa may mekaniko. Pero bago ang lahat, eh may paparinig ako sa inyo. Dahil nakapag-like ka ng video, eto na guys, paparinig ko sa inyo ang bombet na itong pickup truck na to. Ayan oh. Boo! Grabe! <laughs> Ang lakas ng bombet mga tropa. Ayun oh, lakas ng uso ko. Boom! Napakaastig no. Ganito kasi ka talaga kalakas tong ating pickup truck na parang ninja. Kaya ang lakas niya magbombet. <laughs> Like mo na ang video guys. Tara tara, kailangan muna natin i-atras to dito sa may mechanic shop no. Kailangan pantay natin mga tropa. Kasi kapag hindi na pantay baka mahulog. You know. Ops, hindi pa pantay. Abante muna natin. Yun, atras na lang natin guys, para mapacheck up natin. Atras, atras. Naku, ang hirap ah. Hirap naman pantayin niya ito. Hirap pantayin guys eh. Ayun oh. Oops, naku, sumusobra. Ano ba yan? Mahina yung driver mga tropa. Yan, atras, atras. Yan, kaya pa, kaya pa, kaya pa. Ops, ops, ops. Yun oh, nakasampa na yung pinakaano natin. Konting atras pa. Uy, ayan, ayos na. Ay, <laughs> ano nangyari? Bumaba lang ako dumire-diretso. Ano ba yan? Siguro paangat na lang o di kaya dito sa may kabila. Kaso walang pang-ayos dito, boy. Talagang dito lang talaga dapat. Tara, tara, pa-check up muna natin to. So ayun nga mga tropa, nakapagpa-check up na rin tayo sa wakas. So eto, makikita nyo naman kung gaano nakabilis yung in-improve ng ating sasakyan boy. You know, wow, uy, <laughs> ba't umatras ako guys? Ano ba nangyari? May na-set up yata dito eh. Oops, nako, hindi yata na turn off. Paano ba ayusin to? Hindi kasi ako masyado marunong kung paano to ayusin eh. Wait lang, aangat ba to? May magpapa-check up din dito ng sasakyan oh. Ay tropa, papa-check up ka din ba? Oy tropa, sasakyan ko yan. Bakit mo kinukuha?
Nako mga tropa guys, tignan nyo, kinukuha yung ano natin oh. Yung ating pick up truck boy. Ay, pasaway to, natanggal na yung gulong. Nako, babayaran mo talaga yan boy. Bakit mo naman sinira? <laughs> Nako guys, mukhang sinira ata nito nung ano ah, lalaki yung aking sasakyan ah. Re-report kita sa police, kailangan mapaayos mo yan. So eto mga tropa, nakuha na natin yung sasakyan natin. So kailangan na natin magpakarga kasi kung mapapansin nyo, eh ayan oh, napakalakas talaga ng makina na to. Talagang kailangan natin magkarga dito ng full tank bago tayo sumabak dun sa may bundok kasi talagang maliligaw tayo mga tropa. Eh magpapakarga muna tayo dyan ng gasolina. Let's go, kargahan na natin to. All goods na boy. Andito na tayo, O T W. Oops, nako tropa, anong ginagawa mo dyan? Bakit ka nandiyan dyan boy? Haharang-harang ka eh, dadaan na nga yung pick up truck na parang ninja. Yun oh, grabe naman tong ano na to, bundok na gubat. <laughs> Tingnan nyo naman guys, puro bundok yung paligid. Nakakalito. Dediretsuhin lang natin to at susundan ang daanan na parang mga bundok-bundok. Alright, dire-diretso lang natin to. Uy, ano yan? Bakit mayroon parang tulay dito? Wow, may tulay pala dito. Na yan, tubig. Teka nga lang, pwede ba tayong bumaba? Babala ko saglit, talon. <laughs> Uy, lalim pala na ito guys. Grabe, sobrang lalim mo. Tignan nyo, hindi man lang umabot yung pao doon sa may pinakalupa. Tignan nyo guys, ang sarap maligo. Wow. <laughs> Teka, teka, pwede ba sumisid? Grabe, sinisid ko. Meron doon parang butas oh. Uy, papasukin ko yan. Naku, wala na. Kailangan na nating bumalik sa taas at huminga. Ah, hinga, hinga, hinga. Grabe mga tropa. Kakaiba ditong ano ah, mga tubig-tubig sa may sikretong ano, gubat. Kasi kala nyo, eh mababaw. Eh napakalalim pala boy. Kaya mag-iingat kayo dito mga tropa kapag pumunta kayo ah. Eh dalian natin, sumakay na ulit tayo dito sa ating pickup truck na parang ninja. Sakay, sakay, sakay. Yo, nakasakay na tayo. Saan ba yung daan na ito? Naku, ang hirap oh. Lakas ng usok ng aking ano, pickup truck. <laughs> Talagang hirap na hirap siya sa mga daanan. Kasi bako-bako na parang bundok. Oy, sige, kayanin mo yan tol. Pat, kaya ba yan? Ako, parang napakalaking hamas na yan boy eh. Yun oh, ayos. Kinaya natin yun. Ito pa, ito pa, ito pa, may tubig. Naku, may tubig. Kahit may tubig pa yan, kakayanin ko yan sir. Nice one. <laughs> Ako, paano yan? Kasya ba yung sasakyan ko dito? Tingnan nyo naman oh. Ang sikip. Baka kailangan lang natin tong pilitin. Yun, sige, pilitin mo. Yun oh, nakatabingi na yung sasakyan natin. Talagang napipisat na yung gulong. Pero nalagpasan natin yun guys. Ayos pala eh. <laughs> Tara tara, kailangan nating sugurin lang to. May naririnig ako dito sa sasakyan oh. So ibig sabihin, may ibang tao. Wait lang, maabutan ko kaya siya. Eto si pare oh. Oy pare, kamusta ka na? <laughs> Naliligaw ka na ba dito sa ano, gubat na parang ano, bundok? <laughs> Hirap na hirap ka na boy. Eh walang wala yan kay Ninja. Kinukuha niyang paatras guys oh. Siguro di na kaya ng makina niya. Alright, ako naman. You know, uy, kayang kaya ng makina ko yan. Lakas ng makina nito eh. Ah, ito na, na-stuck na tayo. Nabate.
Yun, nakaalis din sa wakas. O sige, labas mo, lakas. Angat mo, boy. Ang hirap. Ako mga tropa, hindi kaya. Pero ito na. Bu, grabe, nakaakyat tayo sa wakas. Ayos. Pahingay muna natin makina, boy. Grabe naman yung nilusob natin na yun. Kaya eto, tamang pahinga muna ako sa may parang maliit na tubig dito. Medyo malalim siya. Pwede ka na nga lumangoy-langoy oh. Sisisi din ko pa yan guys. Eh, uy. <laughs> Pero nga pala, yung makina ng aking sasakyan na pickup truck na parang ninja, eh pinagpapahinga ko muna. Totoo nga niyan, binabad ko nga yan dito kanina eh. Yung mga basa-basang yan, eh tinalsikan natin yan boy. Kaso, tayo naman na nadumihan. Ngayon, tamang ligo muna tayo. <laughs> May naririnig pa nga ako kanina dito dumadaan guys eh. Mukhang hirap na hirap si tropa. Andi dito na kaya siya? Naku, mukhang hindi na siya makakapunta dito. Hirap na hirap eh. Siguro mahinang pickup truck yung nagamit niya boy. Eh buti na lang yun sa atin. Eh isang parang big bike ninja. Kaya lakas. You know, nakikita niyo ba yan? Kayang-kaya niya akyatin ng bundok. Let's go. Pasukin na natin yan. What a dilim. <laughs> Pwede ba ako dyan? Napakadilim boy. Naku, didiretsuin ko to. What? Nakakahilo. <laughs> Saan yung daan dito? Mukhang dito naman yung daan mga tropa. Grabe yung bundok na to. Parang sikreto. Eh talagang maliligaw ka pag wala ang lakas ng loob boy. You know, dire-diretso mo na yan tropa. Sige, akyat mo. Kahit mahirap. You know, wow, nakakita tayo dun guys. Grabe, saan yung daan dito? Naku, parang nakakita na naman ako ng ganong klaseng daan ha. Yung parang masikip. Ito na naman oh. Ang sikip na naman guys oh. Sige, kaya mo yan. Kahit sobrang lakas na ng usok, hindi masisira ang makina niyan tropa. Yun, nakalagpas din tayo dun. Kasi meron na namang isang challenges. Etong challenges na to. Yun oh, akyat mo tropa. Nice. Uy, may tubig, may tubig, may tubig. Teka lang. Siguro meron ditong pahingahan na naman mga tropa. May malaking tubig oh. Idadaan natin yung sasakyan natin na pickup truck. Kaso ang hirap ano, magmaniobra, ang hirap lumiko. <laughs> Yan, liliko na tayo guys. Atras muna tayo. Yun oh. Nice. Tapos kabig pa kaliwa. Ayan na boy. Uy, dumaan na tayo ulit sa tubig. Nice. Nakapagpahinga na naman yung makina natin guys. Grabe, sobrang init na kasi nito eh. Pwede na tong mag-overheat at pwede na tong makapagluto ng itlog sa sobrang init ng makina boy. Teka, saan yung daan? Kakayanin ko ba yan? Puro pataas na parang tusok-tusok. Baka mamaya mabutas yung gulong ng sasakyan natin mga tropa. Pero sige, pilitin natin boy. You know, what? Sige, akyat mo tol. Ako, sobrang hirap mga tropa eh. Mukhang hindi yata kakayanin. Yun, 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 kaya. Sige, akyat mo. Ayan. Oy, grabe, butas-butas na siguro gulong ko nito pagtapos. Yun, nalagpasan natin yun. <laughs> Pababa naman, pababa. Ayos, ang ganda, puro pababa oh. <laughs> Hindi ko na alam kung saan pupunta. Talaga maliligaw ka mga tropa. Atras, atras. Paano tumatras? Di na yata kaya guys. Yon, kala ko di na kaya eh. Malakas tong pickup truck natin boy. Wala tong inuurungan. Yon, sige, pasok mo dyan.
<laughs> Ito pa oh. Uy, ano yan? Bumalentong ako. What is that? Nasa na tayo? May nakalagay dito guys. Teka lang, baba tayo. Ano kayang nakalagay dito? Hindi ko maintindihan mga tropa yung salita. Parang foreigner. <laughs> Pero meron ditong araw. Sinasabi pwedeng dumiretso at pwede tayong dumaan dito. Eh wait lang, check nga natin guys. Parang meron dito oh. Eto naman pala oh. Uy, ano nangyari doon sa mga tropa natin? Sumisiksik yung mga sasakyan nila doon. Ang dami nila. <laughs> Teka, teka, check natin guys. Meron din doon kulay green oh. Parang pick up truck na ninja katulad sa atin mga tropa. Nako, ba't kayo nagsisiksikan dyan? <laughs> Ayan guys oh. Nag-uunahan sila oh kung sino mauunang papasok sa pinaka-tunnel. Ayun, nakapasok na rin sila sa wakas. <laughs> Ayos, nakasurvive kayo mga tropa ko. Ayun oh, nice. Nasaan yung sasakyan ko? Nandun nga pala yung sasakyan ko. Naku, nakaharang yun sa akin. Pasensya na tropa. Nagpapahinga pa kasi ko eh. Naku, dire-diretso sila at saka dun sila dumaan guys. Wait lang. Eh, dito muna ako. Magpapahinga muna ako saglit. Ayun na sila oh. <laughs> Sige, sige. Susunod ako sa inyo. Wait lang. Ano bang meron dito? C R? Baka pwede tayo maki-C R muna mga tropa. Pa-C R. C R ba to? Mukhang hindi eh. <laughs> Bentahan ata. Ito, meron pang tinitinda dito. Fried chicken. One yan. Anong klaseng tinda yan? Pang ibang bansa ata to kaya hindi natin alam. Pero sige, wag na natin yan anuin. Hintayin natin yung mga tropa o susundan na. Sige, ito meron pa dadaan sigurado ditong hintayin natin. Kaso wag na. Ito, may tumagos oh. <laughs> Tara, wag tayo magpauli. Let's go. Sasama na ako sa nila ulit. Ayun oh, tamang diretso lang tayo dito mga tropa. Ano kayang ending nitong ano na to, gubat? Naku, may dalawang daan. Saan dumaan yung mga tropa natin? Eh mukhang dito. Tara, diretsoin natin to. Nakakaligaw talaga tong bundok na gubat na yan guys. Ayun oh, saan yung daan? Nakakalito naman, ang dilim. <laughs> Ayun sila, nakita ko na boy. Ayan, sige, akyat mo. Yun oh, wow. Ang tulin natin kahit medyo lubak-lubak mga tropa. At nandito na yung isang ninja pick up truck. Nakasalubong na natin. <laughs> Nice one. Oy, ba't kayo nagigit-gitan dyan mga boss? Dumiretso na kayo. Tatrap na ako. Gusto ko nang umalis dito sa may tunnel boy. Naku, ano bang ginagawa nila? Pati tuloy ako eh nahihirapan. <laughs> Tara nga, stop muna tayo dito hanggang sa makaalis yung mga tropa natin dyan. Nagkakasagyan sila oh. Parang ayaw magbigayan boy eh. Gusto lahat mauna eh. Guys, sobrang tagal naman talaga na itong mga tropa natin. Kapag ako nainis, dediretsuin ko talaga to sa inyo. At talagang sinusubok nyo ako ha. Eto na ako boy. Bug, sige, lalaban ako. Buhog, grabe mga tropa. Laban na na ng pick up truck. Ops, ops, ops. Ako, mukhang ilalaglag nyo pa ako ah. Ayan, ayan, atras, atras. Nako, abante, abante. Nako, nalaglag tuloy ako. Sabi na nga ba eh. Aalis na ako dito. Mga pasaway kasama ko eh. Ayaw magpadaan.
So yun mga tropa, nakaalis din tayo dun sa wakas. Teka, ano ba yung meron dito at ba't ayaw nila magpapunta? Kaya naman pala eh. Tignan nyo boy, meron ditong mga nagka-camping sa may gubat. Eh talagang maliligaw ka ba naman kasi talagang pag di ka nakapunta dito, eh wala kang pahinga boy. Kaya pala nag-uunahan talaga sila guys. Ayun oh. Wow, ang dami ditong mga ano guys, camping site. Meron ditong nag-ano, bonfire. Tsaka may mga tent. Ayos. Check natin yung loob. Pwede ka bang mahiga dito? Kaso kapag humiga ka dito, baka may lumapit sa biglang hayop na nagmula sa may gubat. Panigurado yun. Kasi makikita nyo naman yung paligid natin. Puro bundok oh. Wow, meron talaga diyang lalapit sa'yo. Teka teka, check natin lahat ng mga tent. Baka may mga natutulog pa dito sa may loob eh. Gisingin natin. Oops, tapo. <laughs> May natutulog ba dyan? Mukhang wala ah. Meron pa nagbobonfire dito. Tamang pahinga muna tayo mga tropa. Medyo napagod ako dun ah. Teka, ano na bang next na dadaanan natin? Parang dead end na ata to eh. Check nga natin sa may dulo mga tropa. Parang wala na ata tayong tatagusan dyan. Kaya pala nag-aalisan na sila eh. Siguro tapos na sila magpahinga boy. Oo nga, tama. Tapos na sila magpahinga. At eto na yung dulo. Wow, napakataas naman yan boy. Nakakatakot. Sobrang taas. Pwede ba akong umakyat dyan? Naku, di naman ako makaakyat. Masyadong mataas. Oy, muntik na ako boy. Tignan nyo. Napakataas. Grabe. <laughs> Ayoko na dyan. Baka malaglag pa ako. Tara, sundan natin yung mga tropa natin. Punta tayo dun sa may isang destinasyon kanina. Kasi may nakita pa akong isang ruta eh. Pwede nating daanan bago yung daan na to. Tara, let's go, let's go. Dalian natin. Sumakay na tayo dito sa ating pickup truck na parang ninja. Let's go. Yun oh, last talaga ng hatak ng sasakyan natin boy. Eto, yung isang ruta. Doon tayo dumaan kanina. Tignan natin kung anong meron dito. Wait lang, saan yung daan? Oops, nagkasalubong na naman kami ni Bossing. Nako, makikiraan lang Bossing. Nako, ayaw mong tumabi ah. Etong sa'yo. Bu, grabe, sobrang lakas nung sa akin. Kaso bumalentong. Nako, nako, ayaw talaga kasi na ito magpadaan eh. Pasaway eh. Oh, oh ayan na, nakadaan na tayo parehas. Nako, kukunin ko na nga lang to patras mga tropa. Total, malakas naman yung gulong natin eh. Pwede pwede patras oh. Yun oh, grabe, sobrang taas naman yan. Nakakaligaw talaga to mga tropa. Sige, kasya yan. Iakyat mo troll. Ops, ops, ops. Kaya ba talaga? Sobrang sikip na eh. Yun, grabe, meron din ditong tent. May mga nagka-camping din dito, kumpleto. Ang dami palang camping site eh. Ako, stop na tayo. Mukhang dito na tayo magka-camp. Mukhang maganda dito. Ang lalaki ng ano, mga tent oh. Tsaka dito, eh meron pang bonfire na malaki. Tapos kung mapapansin nyo sa may taas, ayun oh, dito, dun tayo galing sa may tuktok kanina. Ayos pala eh. Wait lang, baka mamaya may mga natutulog pa rito. Check din natin. Kaso mga sarado. <laughs> Baka nga meron pang tao. Kaso nga lang, kung may natutulog dyan, eh bakit wala naman yung mga sasakyan nila? Wait lang, ah, baka iniwan nila boy. O di kaya yung mga kasama nilang may dalang sasakyan, eh naghanap pa ng makakain boy. Eh ako dito mag-isa lang eh. Pero bobombetan ko sila para magising.
<laughs> Tara, sakay tayo boy. Tapos bombita natin mga tropa. Eto na, bug! <laughs> Magigising yan sila. Alis na tayo. <laughs> Baka mayari tayo sa kanila boy. Grabe. Teka, teka, teka. Stop, stop muna. Stop, stop. So yun mga tropa. Grabe, nakakalito naman dito. At least nagamit natin ang pickup truck na parang ninja sa bundok at nakakaligaw na gubat. Kaya wag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe kung kaya nyo rin ba yung dinaanan natin. Kaya nyo ba? Comment down below. Like and subscribe. Bye-bye! Tara, dalian natin. Baka maabutan nila tayo.